Yes, ma'am. Every year part na sang aton nga activity, especially sa adlaw sang mga minatay. So, may ara kita sang Oplan Kaluluwa nga gina-conduct region-wide. Actually, sa Iloilo Province, ma-start ang aton nga heightened alert sa October 27 up to November 2. And may mga every fire station diri sa aton nga probinsya, may mga i-deploy nga first aid service team. So, ini sila in charge sa paghatag sang immediate emergency care, especially kung may mga maglain ang pamatyag. And may mga ara nga maglibot ang aton nga mga fire truck para mag-conduct sang information dissemination through recorreda or public address. And maga-conduct man sila sa mga inspections, intensify man ang aton nga mga inspections para ma-ensure nga safe ang mga terminals, ang places of convergence, para matan-aw kung ano nga mga hazard and ma-correct ini immediately.
Sir, since dako man ang cover sa BFP province, knowing 53 barangay sa province, our municipalities, paano naton i-deploy ang aton nga mga personnel, sir?
Every fire station naman naton within Iloilo Province, may ara kita nga 42 ka municipal fire stations and duha ka city fire stations. So may mga dedicated ni sila nga mga personnel nga ma-assign mismo sa cemetery. May ara man ma-assign sa mga terminal, sa mga ports, airports, para ang ila nga presence, may ara silang first aid service team and may fire suppression team. So ready ini sila anytime in case may needs sang assistance or needs sang emergency care.
So with this deployment, sir, not only sa mga pag-respond sa mga sunog abi ang BFP, but also sa pag-respond gid sa mga when it comes sa emergency, sir.
Yes, ma'am. Amo na ang aton nga first aid service team or ang FAST nga ginatawag. So sa term niya pa lang gani, FAST, dapat ara na sila mismo. That's why i-designate sila sa mga strategic areas nga kung sa diin kinahanglanon gilayon ang ila nga serbisyo.
Okay. Sir, anong gusto naton ipalab-ot sa publiko this coming Undas?
Yes, sa subong pagselebrar naton sang Undas, dapat always i-consider naton ang safety. Bal-an ta, magabisita kita sa aton mga minatay. Ang iban sa aton magabilin sang panimalay naton. So, ipasiguro naton nga ang tanan nga electrical equipment or appliances na-put off naton, kag isa ka parte sang aton nga kultura ang pagsindi sang kandila Dira sa aton nga mga altar. Kabay pa nga hindi naton pag-ibutang naton ini siya sa sturdy nga bulutangan nga hindi dali matumba, kag malayo sa kurtina or malayo man sa mga light materials or mga dali masunog nga mga kagamitan. And ang isa pa gid is sa pagluto naton, kay bal-an ta parte man sang kultura naton ang nagaluto kita sa mga native delicacies para sa aton nga pagselebrar. So, maghalong man kita sa pagluto. Kung nagagamit kita sang electricity, dapat after sa pagluto, i-put off ini. Kag kung gagamit man kita sang uling, dapat siguraduhon man nga na-remove man kag nabasyan sang tubig. And kung samtang nagaluto, bantayan gid naton. Kay hindi naton mapaktan nga ini isa ka maging halinan sang sunog kung pabay-an naton. Kag hindi man naton pagpalapiton ang mga kabataan sa mga posporo or any nga mahampangan nila nga maka-cause sang sunog.